So, ayan na yung mga kanegrang ina. So, ngayon, sobrang napagod tayo sa ating pagpunta sa Quezon, Lucena, ano ba yan? Sa Lucban, saan pa ba? Luciana, o di ba marami tayong na tour. So, ayan, sa Riyaya, sa Kamay ni Jesus, sa Dalahican, sa, sa Fishport, yun. So, ayan, dumaan kami sa Riyaya, bumili rin kami ng, ano, ng chili, pang negrang ina chili garlic natin. So, ayan po. Hinihimay na ni Habi para akin lulutuin with garlic and then yan chili at ang bagong labas na chili garlic na may malunggay. Ayan, o, diba? So, maraming benefits ang malunggay. Hindi lang tayo basta nagluto nito kasi ang chili may health benefits. Then, ang malunggay may health benefits din. Diba? So, yan ang Negrang Ina special. Ano, special na chili garlic oil. Medyo matagal na wala-wala ang chili garlic ko kasi nga po ang mahal po ng sili. Then, kahapon yun ang pagkakataon na napadaan kami ng Sariaya and bumili na rin kami ng chili. Ayan. So, ayan talaga si Habi. Talagang masipag siyang tulungan ako kahit anong business na pinasok before, di ba? Andiyan yung magbalot siya ng Shanghai, ng embutido. Maraming ano products si Negrang Ina. But I decided na, excuse me, na mag-focus sa isa lang. So, ito tayo sa Negrang Ina Chili Garlic. And marami na po kasi talagang umo-order. Talagang hindi lang ako maka-, makapagluto before kasi nga naman, ang ating sili ay asa eight hundred pesos. Diba? Hindi ko pwedeng taasan yung ano ko, yung hindi ko pwedeng taasan yung aking yung aking tindang chili garlic kasi nga po, kawawa naman po yung mga mamimili and especially my resellers. Diba? Mahirap mag-adjust sa price. Kaya intay-intay lang natin bumababa ang sili. Then, ayan, good to go ulit tayo, diba? Malay mo, next time may mga machine nang gumagawa, hindi na tao, diba? <laughs> Just, diba? Walang masamang mangarap. Yun po. So, lahat ngayon ay mano-mano. Diba? Mula sa paghihimay, sa pagluluto, sa pagbobote, sa pagsisild, pagdidikit ng sticker, lahat po yan ay aming talaga namang pinagtsatsagaan. So, tiyaga, ganyan lang daw talaga sa una. Diba? Sunod, meron ng ano, Negrang Inas Ano, chili garlic manufacturing.
Manufacturing.
Ayos, di ba? <laughs> Ganyan tayo mangarap, guys. Taas-taasan na natin, di ba? Minsan lang yan. Walang masama, libre ang mangarap. So, ayan, maya-maya lulutuin ko na yan. Siyempre, di ba? With all of my heart. And then, pala ngayon, oh nga pala, no, ito pala yun. Yung aking inadyaan. Di ba? Add tayo ng malunggay. See? Di ba? Para healthy yung ating chili garlic. So, um, tawag dito, nakalimutan ko na tuloy. So, ayan, buti naman, naging, pinaghihimay niya ako ng sili. So, hindi na kami nag-gloves. Nung una na nag-gloves kasi master na namin yan eh.
Kuskus ko sa mata, sarap.
Ay, <laughs> kuskus mo sa mata mo. Diba? So, ayan. Gagawa po ako ng twenty-four bottles. Kasi actually talaga dapat bibili ako ng maraming sili, mga three kilos. Kaya lang po kasi yung bottles ko ay ano, konti lang. So, mas mahirap naman masayang, di ba? Nakamura ka nga, nasayangan ka naman. Yun po. So, ayan. Sa twenty-four bottles na yan, talaga naman, <laughs> madaming masasarapan. Makakalimutan mo ang iyong pangalan. At tatatak lang sa iyong isip ay ang Negrang Ina. <laughs> Diyos. So, paano ba guys? Um, abangan nyo yung mga videos ng ano ng aming gala, 'di ba? Marami-rami 'yon. Abangan nyo lang, makikita nyo, ipopost ko yun dito sa aking YouTube channel.
Gala ni Negrang Ina.
Gala ni Negrang Ina, at ni iniisipan ko pa kung anong ano niya, kung anong kanyang kanyang alias, 'di ba? Kaya Negrang Ina, gala ni Negrang Ina muna. Yaan. Isipin ko mabuti kung anong i-alias ko sa aking partner.
Sa aking cameraman driver.
'Di ba? Cameraman driver, di ba? Huwag naman. Pero actually talaga namang, buti na lang meron kami si Big Boy. Ayan, makita nyo, ayan ang aming Big Boy dyan. Kung saan saan kami nadadala niyan. At iniingatan kami niya with the help of the our Lord. Di ba? Blessed yan pag umaalis kami. Guided. Uh, balot na balot ng Holy Spirit yung motor na yan. <laughs> Siyempre, hindi kami niyan isinemplang, hindi kami niyan pinabayaan, di ba? And magaling kasi ang nagda-drive. Ayan. So, ilang years na ba na natin kasama si Big Boy?
Eight years na may.
Eight years na mahigit namin kasama si Big Boy. So, talaga namang, pero ako, ano ko niyan eh, dinag-anan ako niya ni Big Boy. Mm-mm. Nung kasi hindi ako marunong, marunong magmotor guys, pero hindi ako marunong sa may clutch. So, nung bago magkakilala kami, ah, pinahiram niya sa akin yung motor. So, syempre, tiwala naman siya kasi nga sabi ko marunong ako magmotor. Then, nakita niya na kasi nakailang balik-balik na ako. Uh, somewhere in uh, Cavite, dun sa pwedeng mag, mag ano, mag-practice kahit walang lisensya nung time na yon.
And then, pinabayaan niya na ako, umupo muna siya sa damuhan. Then after nun, kumakaway na lang ako at ako'y dinag-anan ni Big Boy. Ang sarap niyang i-drive, magaan, pero pag nadaganan ka, swabe ang bigat. Ay, hindi ko nakuhanan yung, ano, yung paso noon time na yun, para siyang plastic yung balat ko. Talaga namang ano, talagang nasunog. <laughs> Diba? Na ano talaga ako ni Big Boy, nasaktan akong mabuti. Pero okay lang yun. Talagang part daw yun ng learning. Diba? Kailangan mo muna masaktan. Parang pag-ibig. Diba? Kailangan mo muna masaktan bago matutunan ang lahat ng bagay. Ano ba yan? Hugot! So, ayan. Abangan nyo pa ang marami naming videos ni Rexel Mission. Diba? Gala ni Negrang Ina. And then guys, makikita nyo din sa mga unang video dito, i-scroll-scroll nyo yung mga video namin nung nakaraan lockdown pa, diba? Kasi nga, inumpisa namin to, lockdown, tong channel na to. Pero, naputol kasi naging busy masyado. Alam nyo na, maraming ganap si Negrang Ina. Diba? Medyo nagtrabaho na ako noon. Tapos, eh, hindi na ako nakafocus sa pag, uh, YouTube kasi nga pagod na. Andyan yung puyat. Yun. Yun yun po yun. Kaya ngayon, kahit po, pagod ako at puyat kasi marami naghahanap ng videos, so talaga naman pinagtsatsagaan ni Negrang Ina. And thank you so much for subscribing. Nabubulol ako. For subscribing my YouTube channel. And please don't forget to hit the notification bell para updated ka sa aming mga videos. Ayan, so bye-bye for now.
At ayan na nga po mga kanegrang ina, let's prepare ang ating garlic and then next ang chili. Sorry naman at hindi ko na nakuha paano gilingin ang chili. Pareho lang din po yung nakita nyo sa garlic, ganun din yung process. And now, let's add the oil. So, ayan na po, ready for cooking na ang ating negrang ina chili garlic oil. Diba? So yummy and chili and spicy like me, chos. So, ayan po, isasalang ko na yan with the low heat, diba? Para naman lutong-luto. And then, niluluto ko yan siya ng two hours para naman hindi madaling mapanis. And then, may mga secrets sa aking negrang ina para tumagal siya. Ang shelf life niya ay two months. Yan po, gamitan lang natin ng serving spoon. At huwag natin gagamitan ng kutsara na galing sa bibig. Then, isasawsaw kay Negrang Ina. So, ayan, kitang-kita nyo naman, diba? So yummy and mapulang mapula. At ngayon, i-prepare na natin ang mga bottles. So, ayan, actually, matagal ko nang na-order yung mga bottle na yan since ang mahal nga ng chili, kaya ngayon ko lang siyang na-open. Ayan, thank you so much sa aking seller na matyagang mag-deliver ng chili garlic bottle. At ayan na po. I-ready ko na para ating i-bottle ang sealer, and then ang thank you sticker, at Ang sticker ng Negrang Ina Chili Garlic Oil. So, ready na yan. At ngayon naman, ayan ang bagong Negrang Ina Chili Garlic na may malunggay. So, di ba, may mga health benefits yan. Ang chili may health benefits din. Ang malunggay ay meron ding health benefits. So, talaga naman, I want to make sure na healthy ang aking itinitinda. So, ayan na po. Ready na ni Negrang Ina. Buksan na yan at isalin. Oh, di ba? Pak na pak.
So, ay mga kanegrang ina, ayan. Pagkatapos naming maghimay, maggiling, magluto, ngayon naman, nag-sealed ako nito. Ayan, na-sealed na po. So, kitang-kita talagang selyado yan para hindi tumagas-tagas ang langis ng ating chili garlic oil, ang Negrang Ina chili garlic oil. So, ito na po si Rexel Mission. Siya naman ang magdidikit ng ating uh, sticker ng Negrang Ina.
Pasok ka sa loob. Bilis, pasok sa loob.
So, napakadali lang ng process na ito, no? Niluto, prepare, tapos ayan, makikita nyo. Didikitan na yan ng sticker na Negrang Ina. Yon. So, yun na ang finished product natin. And after nyan, lalagyan ko din naman, ako naman maglalagay ng sticker sa ibabaw na thank you sticker. Diba? Kaya, para naman maganda. And then, thank you sa mga nagsusupport sa aking small business. So, ayusin natin yan. So, ayan na po siya. May thank you sticker na. Ayan, ready to, ano na yan, ready to deliver and ready to sell. Yun po, open for reseller. Itong aking Negrang Ina chili garlic oil. So, sinisiguro ko talaga na ang reseller na kukuha sa akin ay meron pa silang kikitain. Diba? So, um, pwedeng retail, ayan, retail, tama ba? Ah, oo.
Retail at saka wholesale.
Ayun, retail and wholesale, pwede siya. So, uh, pwede po kayo mag-message sa akin or message uh, sa box, sa comment section. Or uh, pwede nyo hanapin ang aking Facebook, Helen Dixon. Ayan po. Diba? Ready na ang ating Negrang Ina Chili Garlic. So, mga kanegrang ina, hanggang dito na lang ating video. At abangan ulit, ulit-ulit kong sinasabi, bigyan nyo ako ng time na ma-i-edit ko muna ang aming Quezon Journey. O, diba? So, guys, maraming salamat. Bye!
Ayan na ang Negrang Ina Chili Garlic Oil with malunggay. Pak na pak. Yummy. Bili na kayo, guys.